Kasi binilang ko yung tulog mo kanina, 4 na oras ka tulog? Or 3 hours?
Saan? Yung pag-uwi ko?
Kaya umaga, oo.
Hmm.
Kasi alam ko, 6 tulog ka na eh.
Ay, gagi, ang lapit niya ate.
Saan?
Muntik pa ako mabangga. Sa likod ko.
Talaga?
Oo. Oo ate, tumingin ka na sa dinadaan mo. Huwag ka puro ketay. Makakabangga ka. Nagulat siya eh. Kita-kita mukha niya sa salamin ko, baby. Kasi ang lapit na niya.
Ah?
Siyempre, yung liwanag ng ano niya, headlight, nagre-reflect na sa kanya, di ba?
Ah. Ah.
Yung pag, siyempre, sobrang lapit na.
Ah.
Yung ilaw pa ng brake light ko.
Ah.
Ganun siya eh.
Bayad siya, baby. Pag gano'n.
Oo naman. Please, huwag ka sumunod sa akin. <laughs>
Nabunay siya. Sumunod eh.
Susunod siya sa akin. Baby, nakasunod siya sa akin. <laughs> Danger, danger.